Isang pinagpalang araw sa ating lahat, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa buong mundo na may dugong Pilipino, na tayo ay iisang lahi at tayo ay iisa ng pinagmulan dito sa bansang Pilipinas. Alam naman natin, mga kamotski, na ang panahon na ito ay isang nakakalungkot sapagkat ang ating mga politiko o mga taong pinagkatiwalaan natin ay may mga bagay na ginagawa na hindi maganda, lalo na ang pinag-uusapan ngayon ang about sa corruption. Nakakalungkot bilang Pilipino na yung mga pinagkatiwalaan nating mga tao ay gagawa ng mga gantong nakakalungkot na corruption at ang nagsakripisyo ng ating mga kababayan, lalo tigit sa lahat sa mga Pilipino na nangangailangan ng tulong. Ito na yung panahon na tayo'y magkaisa. Sabi nga ng ating presidente, malaya tayo na ipagsigawan ang ating kalayaan, ipagsigawan ang ating galit, ipagsigawan ang ating hinanakit at unos na nararanasan. At nagpapasalamat tayo sa mga taong nagkaisa at sumuporta sa panawagan ng ating Pangulo. At hindi lang ng ating Pangulo, kundi ng bansang Pilipinas. Ngayong araw na ito, bago ang lahat, bago tayo humingi ng tulong ng pagbabago sa ating mga nakakataas, bago tayo humingi ng tulong sa ating mga kapulisan, bago tayo magkaisa, bago tayo magrally, bago tayo magsisigaw, una nating kausapin at hingan ng tulong ang tunay na may-ari at tunay na makakaresolba ang ating Diyos Ama. Sapagkat iba-iba man ang relihiyon natin, iba-iba man ang paniniwala natin, tatandaan natin, may Diyos tayong may kapayapaan, may Diyos tayong may pag-asa na patuloy niyang pinagkakaloob sa atin. Ngayon, hinihikayat ko po ang lahat na sa maikling oras, humiling tayo Manalangin tayo una sa lahat sa ating Diyos. Kausapin natin ang ating Diyos na siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat na pinagmumulan ng peace and order, kapayapaan sa bansa. Kaya ngayong gabi, ngayong araw, ngayong hapon, panalangin natin ang bansang Pilipinas. Panalangin natin ang mga namumuno ng ating bansa, lalo na ang ating mahal na Pangulo, na patuloy siyang gabayan, bigyan ng karunungan at matuwid na daan patungo sa kapayapaan at ikauunlad ng bansang Pilipinas. Manalangin tayo. Amang makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Iniaalay ang aming mahal na bayan, ang Pilipinas. Hinihiling namin, Ama, ang inyong makapangyarihang kamay na siyang magtakip at mag-ingat sa amin laban sa katiwalian, kasinungalingan at mga pakana ng kaaway na naglalayong wasakin ang aming bansa. Panginoon, ilantad mo ang mga gawa ng kadiliman at hayaang magningning ang katotohanan.
Pilipino sa mundo, mapayapang paraang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat, handog ng Pilipino sa mundo, mapayapang paraang pagbabago.